Kuya yung wala talagang hindi alam sa nangyayari sa buhay ko. Parang si Kuya po yung, si Kuya Zaijian po yung ano, yung sobrang updated po sa lahat ng kaganapan, masaya man or hindi na mga ganap sa buhay ko, parang alam niya po lahat yun. Kahit walang alak, alam niya yun.
As in, alam niya lahat-lahat, wala kang tinatago sa kanya.
Opo, opo. Wala po.
Pati love life at lahat.
Opo.
Oh.
Siya yung unang makakaalam. Minsan nauna pa niya malaman bago sa bahay namin, gano'n.
Ah, okay. Si Zaijian ganun din?
Ah, si- yes po, gano'n din po siguro.
Si Xyriel, si Xyriel din ba?
Gano'n din po yung sagot ko. Tsaka kami po kasi ni Sai, tipong kahit matagal kami, matagal kami hindi nagkita, tapos um, nagkita kami, kahit di kami araw-araw nag-uusap, tagal kami hindi nagkita, at ganun pa rin, nandun pa rin yung relationship namin, yung kung paano namin nitrato yung isa't isa. So, parang ganun talaga yung tropahan namin po.
Paano?
Sino pa bukod sa inyo?
Wala na po eh, wala na kaming tropa eh.
Naiiyak ko. Oo. Ganun talaga.
Wala na, wala po kaming tropa masyado na like,
Pero nabuo, paano na
Ah, na taga-industry lang?
ino-open up na ganun po yung bond na yes po, yung ganun.
Ah, yung talaga mag ah, talaga?
Ah, hindi niyo pa napag-usapan yan sa shooting? <laughs> Nagkwentuhan na po.
Hindi po.
Sorry.
Sorry po, hindi napag-usapan.
Sorry po, pinag-sorry. Pero,
Ah, talaga sa industry, wala?
Yes po, wala po.
pero paano niyo nabuo yung friendship na yon? Hanggang friends lang talaga rin.
Yes po, friends lang kami ni Sai. Kasi simula bata pa naman po kami,
Bata. Hindi pa po siya Santino.
Oo nga.
di pa po kami artista, mag, parang tropang dikit na po talaga kami, kaya hanggang ngayon po, gano'n.
Friends na kami.
Hindi na po.
Bigas pa lang. <laughs>
<laughs> Masama na yun. <laughs>
Sige.